Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O ayan na, nandito na tayo sa likod. O, kahapon nga, nakapagpataba tayo. Yung iba hindi natunaw, pero yung manifesta yan tunaw na. Pero yung medyo kumapal yung pagkahagis. Dahil sabi ko nga, napakahirap isabog nung ano, nung 210024. Pinakapinong ano, napakahirap isabog. O isa kayong dulo, medyo tuyo yun. Ayun, nagpaandar ka ng ano si Boss Andy. Nagpaandar ng makina. O tayo, o, kasama natin, kasama tayo nagpaandar. Ayun, umaandar na yung makina ngayon. Babasahin yung nasa dulo. Tapos try natin ano, ilagay yung karburador na bago doon sa ano natin, doon sa Robin. O ayan, dala natin yung gamit. Tapos nagpapaano pa naman. May order tayo ng 15 kilos na ano, talbusin. O pag napaandar natin yung ano, yung Robin, mapipitas din tayo ng ano, pipitas din tayo ng talbusin. 15 kilos yung order natin. Yun, yung mga talbusin natin gumaganda no. Dahil napatubigan na. Tapos napataba na rin natin. Tara, punta natin yung ano, yung Robin. Ikakasa natin tapos para makatulong kahit na nakaminor lang. Makatulong na makapagpatubig kahit na mahina lang. Ayan, umaandar na yun, ano. Kala natin na ano kahapon eh. Uulan nung hapon. Maano ano kahapon eh. Malulam. Saka umaatik. Ay, nandito na si Boss Andy. Papatubig na. Para agad tumalab, sabi nga ni nanay. Ay, magtatalbos tayo dyan. Pero daw parang ano mga boss, oh. Biglang sintad ng mga bunga natin na ano, kalamansi. Gawa nung napatubigan.
Ano natin to? Paandarin natin. Paandarin natin yung makina. Kahit makatulong lang konti kay Boss Andy dito sa dulo. Try natin yung karburador. Kung matitipid nga siya. Pero ano lang yan mga boss, hindi na ganun ka ano. Hindi na ganun ka tagal pinapatubigan yan. Parang kasilakas lang din nung ano. Pero okay na yan, kaysa wala tayong nagagamit. Saka konting sundot lang naman yan.
Ang gaya ng dati.
Hindi katulad nung dati, talagang matagal bago umano yung tubig. Paandar natin yung isa. Yung Robin. Ayan, agad na ano. Para lumaki yung mga bunga, sabi nga ni nanay. O, dito naman tayo magtatalbos niya. Ayan mga boss yung karburador. Try natin kung ano nga siya. Saka ito yung ano, pinaka ano dito. Kasi ito, kahit na nakasara yung karburador, dire-diretso lang yung gas. Kaya bumili tayo ng sarahan ng gas saka karburador.
Silbi pa yun dyan.
Ha? Try natin kung titipid nga siya.
Ang bagay lang yun. Titipid o
Lalakas. Hindi, titipid naman siguro dahil nga ano yung karburador bago.
Kanino yung Gerald guys?
Ayan mga boss, umaandar na. Ayan mga boss, ay try natin ano. Kung makakailang ano siya, makakailang oras sa bagong karburador niya. Dati mga ano lang eh, dalawa, tatlong oras yung full tank nung tangke.
Dalawa, tatlo, de lima.
Dalawa, mga dalawa, tatlong ano lang, oras lang. Eh ngayon, susubukan natin full tank kung ilang oras siya. Bago karburador, saka yung pinaka sarahan ng gas. Dati, pag ganyan, nag-overflow na yan.
Hindi pa. Walang tagas. Ayan mga boss. Napandar na natin. Yan, may, hindi naman naka ano niya yung ano natin. Hindi ganun kalakas. Naka ano lang, naka minor lang. Or malakas ng konti sa minor. Hindi ka tulad nung nakaraan, talaga nakabirit. Ayan o. Tapos ayun yung dusan, yung paligid. Eh, pabaya lang natin muna ng ano yan. Hindi ka tulad nung nakaraan na ano, gumagamit tayo ng hose. Pabayaan natin umano niyan para mag-ano yung tubig. Yung basa nung ano, nung kalamansi. Maano talaga. Makakuha niya gusto niyang basa. Yun mga boss, magtatalbos muna tayo. Dito tayo magtatalbos dito sa tabi ng makina. Yun mga boss, tinulungan na rin tayo ni Boss Andy. At nagpapatubig din siya. Tinulungan tayong umano, magtalbos. Para di tayo abutin ng mainit na mainit. Kahit 15 lang to, abutin din tayo ng oras dito. Abutin tayo ng 10 oras. Ano boss? Binabantayan ni nanay. Eh, sumadsad na isa oh. Kabilis ng tubig ngayon ay. Umulan tapos. Natubigan ng papuno-puno to eh. Ngayon kabilis. Saka namin lang yung makina natin. Nakagad talaga na eh. Mayagad dyan talaga.
Kinain mo ito.
Ha? Nakaminor lang yan.
Makaminor na pa kayang pili ngayon.
Oo. Nakaminor lang yan. Nung nakaraan na kami dyan na. Sabi nga, kaysa sa wala kang ginagamit.
Pasalamat na ka.
Ah.
Pasalamat na ka kung makanyang gano'n.
Oo, kahit na may hina, may tubig.
Meron
Yun mga boss, nung nakaraan, nung pinatubigan namin ni nanay yan, ano, kalahating araw. <laughs> O ngayon, mga, wala pang isang oras. Nakakaisang ano na, buhat dito. Hanggang dun. Nakakaisang tudling na. Nabasa na rin kasi tapos na ano, naulan na nga. Kaya medyo mabilis na yung ano ng tubig.
Ano boss, 2 kilo na lang daw sabi ni Boss Andy. Ito kaganda no. Ito sa susunod maganda na italbos natin. Ano lang ngayon. Hindi mo kasi napataba nung nakaraan yun dahil di napatubigan eh. Ito napatubigan to saka napatabaan. Kaya maganda yung talbos. Oh, ganda. Yan mga boss, tapos na tayong pumitas. Nasa kulang 16 to. Sumobra pa ng konti. Pero yan, ano lang natin ang kisi yan. Ano, 15 and 3/4. Yan na lang natin ang kisi yan. So yan mga boss. So nakakain na tayo. Kaya na, lulusong tayo sa Ortiz ngayon. May nagsusukat daw doon sa mga lupa sa Ortiz. O tinitignan kung yung pa ba daw mga nakakakuha ng ayuda or sa gobyerno. Katulad ng mga binhi, pataba. Kapag may binibigay. Kung yun talagang mga nagtatrabaho yung nakakakuha. O ngayon, susukatin nga daw kung ilang ektarya. Tapos, yaano kung yun talaga yung mga nakakuha ng ayuda. O kaya lulusong tayo sa ngayon sa Ortiz para ano, nandun daw yung mga nagsusukat ng lupa. Nasa gawing Ortiz na yun. Ito muna tayong Ortiz. Susukat muna natin. Yun mga boss. Mabilis si Paring Mac. Ilan na natin si Paring Mac. Kasama natin lulusong sa ano, si Paring MY sa Ortiz. Paano niya din yung ano, yung kina Ninong Boy. Pasusukat niya rin. Dinaanan muna natin dito sa bukid niya. Ano mga boss, oh. Buti yung daan dito, mga ano, maganda. Si Paring Mac, mabilis. Parang nasa highway ah. Dito maliliit lang, buhangin lang yun nandito. Yung sa Santa Isabel, ano, puro boulders, ganito. Yung malalaki na to. Off-road. Ayan mga boss, mag-ano lang. Baga sa ano, yung device lang pala, hindi talaga yung sisilipin. Tatansyahin lang yung ano, tatansyahin lang yung sukat talaga ng mga natatamnan ng palay. Eh, yung kaya pong karling, maano na, malaki na. Sukatan mo na yan, pre.
Tara po, sir. Sir, ka na, sir. Bala mamindot ka niya na, sir. Kenta namin kaya yan kubo. Opo.
Yung sangang buko natin, wala. Dahil di napatubigan.
Pwede naman, sir.
Dahil di napatubigan. Hindi rin gumanda yung sangang buko. Bawal palang i-ano sina sir. Bawal i-vlog. Yung ano lang natin, yung lupa na lang natin. Ito mga boss, yung device na pang ano lang nila. Baga sa ano, hawakan mo lang to. Tapos, hanggat naglalakad tayo, umaano yan, nag-aano ng sukat. Iikutan na lahat natin yung kay, ano, kay Tito Arnold. Oo, nag-umpisa tayo doon sa bungad. Doon din tayo mag-aano. Kung saan tayo nag-start, doon din tayo hihinto. Ganito yung pagsukat dito. Baga sa ano, yung ano lang, yung hakbang. Hindi naman talaga totally yung kukunin yung sukat talaga. Yung ano lang, yung gaano yung natatamnan nung pinaka-survey ba. At sabi nga nila para ano, matukoy din nila kung doon sa naka-follow up na ay nakalagay na ano sa DA, kung sila pa rin yung nakakuha ng mga ayuda. <clears throat> Eh si paring Mako doon sa kabila. Ito, ikutan natin yung kay Tito Arnold. Eh mga boss, yung kay ano naman, kay Tita Agnes naman yung ano natin, susukatin natin. Susukatin. Ganito lang pala yung mainam pansukat eh. Baga sa ano, naglalakad ka lang. Inaano na nung pinaka, aray ko, pinaka device nila. Yan mga boss, malapit na tayo mayari. Ay. Dito kay Tita Agnes. Yan mga boss, yung kay Tito ano naman, kay Tito Junior. Ito may nagpapastol parang itik dito sa ano niya, sa lupa ni Tito Junior saka ni Kuya Rekrek. Dito nakalagay yung mga ano, itik. Yan. Ito na lang naman. Yun nga kay Lolo doon sa kabila. O hindi natin maano, wala tayong bangka. <clears throat> Ay. Ayan mga boss. Malapit na. Malapit na mayari. Malapit na ako makaano sa from the start natin. Kalahating hektare na lang siguro to. Yan mga boss, tapos na tayo. Bali, apat na stab lang na nakuha natin. Hindi natin nakukuha yung stab nung sa kabila. Magpapauwi na tayo nito. Eh, kainit. Kaya mo na sa cape mo, sir, pre. Ayan, mga boss, dito na tayo sa ano. O, si Boss Andy umalis sila. O, nagano nga, tawag dito. O, may sasayaw daw sa kabiyo sina ano. Sina Angel. Ayun, pinag-drive nila Kuya Andy, saka kasama si Ate Dolor. O, kaya tayo, titignan natin yung ano, tubig. Namatay na rin pala daw yung ano, yung Robin natin na gamit. O, yan na, medyo ano din. O, umano naman ng konti, umabot ng hanggang tanghali. Yung ano, yung gasolina natin nasa 300 lang yun. Yan, pakainin muna natin yung mga kalabaw bago puntahan yung tubig. Pakainin muna natin. Tignan natin yung tubig. Ayan mga boss, yung tubig. Di pa rin ang ganda sa dulo. Iwan dito sa gawing gitna. Ayan. Tubig natin. Akala ko, tignan na nga natin yung nasa dulo kung napatubigan na ni Boss Andy. Malamang hindi pa eh. Ayan mga boss. Pumunta sa ano, sa dulo. Dinugtong natin yung ano, yung 4 lang talaga. Ayan. Punta dito sa may dulo. Matagal bago makarating yan dito. Yun o. Yun na. Pusin na muna natin yung dulo. Ewan ko matatapos natin hapon na.
Yan mga boss, malapit na tayo mayari dito sa dulo. Ayan. Malapit na rin mayari si Haring Araw. Malapit na rin lumubog. Ayan. Ay. Yan yung ano natin. Ito na lang. Saka itong dalawang puno to. Saka bali 2, 4, 5 puno. Inuna na natin yung dulo. Pagkatapos siguro nito mga boss, ano muna tayo? Pahinga na muna tayo. Hapon na rin nun. Baka wala na rin si Haring Araw nun. Pag matapos to. Yan mga boss, tapos na. Oh. Tapos na to. Yan, dali na natin doon sa gawing bungad. Tapos na yung malayo. Ay. Yung talbusin pala natin, di pa rin tapos. Di pa napatubigan. Dalhin kaya natin doon. Bagay, di pa tapos yung nandun sa gawi doon. Mga boss. Ano mo tayo? Gabi na. Tapos na yung nandito. Ano mo tayo ng kalabaw? Magpapainom. Di pa umiinom yung mga kalabaw natin. Tayo rin magpapainom na. Wala naman si Boss Andy. Ayan, mga boss, nabasa na rin natin yung ano dito. Yung talbusin natin. Ayan. Wala na si Haring Araw. Ayan, mayayari na tayo dito. Basa lang natin. Basa na to eh. Para tumalab din yung pataba. Ay. Ayun mga boss, gabi na naman. Ano naman yung maghapon natin? Matapos na naman yung maghapon natin. Ayan, ha. Marami po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, dito ko na lang muna po siguro tapusin ang ating munting video. Ayun nga po, maraming salamat po sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo next upload. Yan, magpapatay na tayo ng makina. Gabi na.